Everyone, welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyo mga Virgo. Para ngayong paparating na September. Kaya tutok na, Virgo. So Virgo, paalala, this is not for everybody. Kaya take what is resonate for you, Virgo. Para sa gusto magpa-personal reading, ang aking anak lamang ang mag-personal reading. Okay. Siya lang ang may oras niyan. Pwede din siya sa magpa-cleansing, no? Or something like that. Career ba? Love life ba? No? Something like that. So, yes. So, Angels Guide, what's your what is your message for uh, Virgo ngayong September? Angels Guide, courage and bravery. So, yes. So, you have a gift of courage, no? Virgo. Okay. So, Virgo, expect miracles ngayong September din. Your angel message for you. So, ipagpatuloy mo lamang ang iyong pagka-brave, courage, uh, Virgo. Okay. Yes. So, your angels say, expect miracles ngayong September. This is your message of your angels. Courage and bravery. You have a gift of courage. You're very strong. Hindi ka mahiya, ano? Virgo. Kumbaga may lakas loob kang gawin ang mga bagay, Virgo. So, some of you mga Virgo, ay you are the breadwinner, no, of your family. Yes. So, uh, pakinggan mo rin, Virgo, ang mga pumapasok sa inyong isipan. Huwag mong isawalang bahala, no? Bigyan mo ng pansin ang mga iyan. Or sundin mo ang iyong nasa isipan ni mo, Virgo. No, ngayong uh, September. Harmony and resolution. So, kung may mga hindi pagkakasundo, no, this month of August, so sa September ay may mga healing na yan, no? Kumbaga, magkakasundo na ang mga hindi pagkakasunduan sa mga Virgo. Okay. Kumbaga, may away ba sa family, sa asawa, no? Raise your vibration, Virgo. Palakasin mo ang iyong vibration. Huwag kang magpadala sa mga negative energy. Okay. So, may mga manifestation din dito sa mga Virgo na magkatotoo this month. Okay. Yes. So, blessings and abundance sa mga Virgo din ngayong September. May mga blessings in disguise, no? So, kung ano man yung mga plano mo, so, sabi ng iyong angel, huwag mo nang ipagpatuloy. Ipagpaliban mo muna, Virgo. Okay. Ang iyong mga, kung anong mga plano mo, Virgo. So, additional message for Virgo para ngayong September.
Virgo, the past. So something from the past is returning. Maybe an old job or unfinished project. Yes, so money could be coming your way from something you did in the past. So may paparating, Virgo, na pera na tinatrabaho mo na nung unang panahon, Virgo. So may mga job din dito na babalik sa buhay mo, Virgo. Mga job ba na hindi pa natapos, no? Mga tinatrabaho mo nga unfinished job ay babalik sa inyong mga Virgo. Okay, look the past to understand the future. A lesson, an experience, or an old skill. So, tingnan mo rin yan, no? Yung mga old skill mo. Virgo, who knows? Yun ang nagdadala sa iyo ng swerte. Okay, Virgo. So, take an action. Kung anong dapat nating actionan, Virgo, actionan mo na. Huwag mo nang patagalin pa. Whatever your question, this is telling you to go for it. Okay, nothing will change if you don't take action. Don't let opportunity pass by you, Virgo. Okay. So, take action. Actionan mo na kung anong dapat mong actionan, Virgo. No? Yes, so don't let opportunity pass by you, Virgo. Yes, investment. So, your finances, your finances are improving and expanding. Oh my God, kaya actionan mo na, Virgo. Okay. Now it's a great time to make an investment also, Virgo. Okay, ngayong September. Perfect timing also, Virgo. Yes, so set a solid foundation and the fruits of your labor will follow, Virgo. Investment. Okay. So, yes. Para sa mga Virgo. Additional message for Virgo. Show me, universe. What is your message for Virgo? This coming September. Windfall of money. O M G. You're about to receive a financial windfall or a pay raise. Your finances are currently in a positive circle. Now is the time perfect to treat yourself or make a big picture, Virgo, ngayong September. So, windfall of money is coming sa mga Virgo ngayong September. Sana all, Virgo. Yes, so additional message for Virgo para ngayong September.
Additional message for Virgo para ngayong September. Show me. Yes, so the Temperance. So Virgo, that's why you have uh, miracles ngayong September dahil ikaw ay close ng ating Panginoon. May mga hard work payoff din sa mga Virgo. You're very close at narinig ang iyong mga manifestation. No? You're very close ng ating mga spirit guide at ang ating mga angels guide, Virgo. So may paparating din dito, Virgo, no? Na messages, sinisiraan ka, something, meron din, no? Binabato ka ng mga masasamang salita, kumbaga sinisiraan ka, Virgo. Yes, na-envy sa iyo ang mga nakamit, no? Sa buhay mo, Virgo. So, may mga overcoming difficulties din, no? Malampasan mo ang mga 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 bagyong dumarating sa buhay mo, mga pagsubok. May mga wish fulfillment din dito, mga dream come true sa inyo, mga Virgo. Some of you makabili ng bahay, lupain sa probinsya, kung ikaw ay may karelasyon, kumbaga perfect relationship ka, Virgo. Alright, may mga uh, okasyon, party, may mga wish fulfillment, no? Ngayong September. So Virgo, God our Father is with you, guiding you, protecting you, Virgo. Some of you ay may masasandalan, no? Na father figure kung pag-uusapan natin dito sa Earth, Virgo. This is father figure na handa mong matulungan at magabayan ka, Virgo. Or mahingian mo ng tulong. So Virgo, may kailangan ka rin ditong i-sacrifice. Either pag-ibig, trabaho. So the star, you shine like a star, Virgo, ngayong September. So choose wisely, Virgo, ngayong September. Kung may mga offer na paparating, may manliligaw ba, may mga promosyon ba, may mga trabaho ba, something, no? Think wisely, Virgo. Okay. Yes. Yeah, so see, may mga taong gusto kang matrap, ma-stop ang iyong pag-grow. Right? You have the moon also. May mga uh, hiding enemies dito. Or may mga potential talent din dito, Virgo, na madidiscover sa inyo. Some of you ay pagdating ng gabi ay medyo sad, upset, no? Yes, some of you. So, Virgo, may mga offer si na tinalikuran mo. Mga offer na nag-atubili kang tanggapin, Virgo. May bumabagabag sa iyong isipan. May, may mga wish fulfillment, may mga uh, pinaghirapan na dito na nagbubunga na, Virgo.
Yeah. See? Some of you ay medyo upset, sad ngayong September. May mga nawalan, lost something, no? Yes. Or either part of your family. Baka may nangangailangan ng iyong tulong, Virgo. No? Yes. So, bigyan mo rin ng pansin ang mga nakapaligid sa atin, Virgo. Okay. So, some of you ay medyo may tinalikuran, no? Something mga offer na pinalampas mo, Virgo. Yeah. So, Seven of, Seven of Pentacles, see? Nagbubunga na, Virgo, ang iyong mga pinaghirapan. Alright. Yeah, so, and so ancestor is guiding you, protecting you, Virgo. May mga kataong gusto ring pabagsakin ka, tanggalan sa pwesto ba, trono, no? Putulin ang pag-grow, something. Or may mga shocking news sa mga Virgo ngayong September. Some of you ay gusto nyo nang tanggalin ang mga taong hindi deserve sa buhay mo. Kumbaga napagod ka na, Virgo, mga taong hindi deserve sa iyong pagmamahal. No? So, rebirth, bagong pagkatao, bagong Virgo ang ating makikita ngayong September. Yes. So, some of you mga Virgo ay tinuldukan nyo na ang mga taong hindi deserve sa buhay mo. Trabaho ba, relationship ba, or nasa sa inyo kung ano man yung gusto mo nang tuldukan. Okay. Yeah, Virgo, see? Baol ng kayamanan. So, may malaking perang marireceive ang mga Virgo this month. Yes, hard work pay off, mga mga pinangalagaan mo nung, nung unang panahon na nagbubunga na something, ikaw lang din ang mag-aani niyan, Virgo. See? Ikaw lang din ang mag-harvest niyan, Virgo. Yes. Okay. Mga hard work pay off, meron din. May mga backbiter friends, see? Sinisiraan ka. Hindi tapat na pag-ibig, hindi tapat na kaibigan. Mga opportunity ngayong September sa mga Virgo din. Yes, or Virgo, makukuha mo kung anong gusto mo this coming September. Either financial, relationship, material man yan, or kung ano man yan, Virgo. Alright. So, stable ang job ng mga Virgo kung ikaw ay may trabaho. Some of you ay yayaman ang dahil lang din sa iyong pagka-ikaw, Virgo. Okay. Yes. See? May mga offer na tinalikuran, upset, sad ang mga Virgo. Medyo emotional ang mga Virgo ngayong September. Virgo, kung ikaw ay single, may new relationship, Kung ikaw ay meron na, you are loved, you are kind. Mapagmahal ka, maunawain ka. So, makukuha mo lahat ng gusto mo ngayong September. Yes, panig sa iyo ang universe. Hustisya man yan, court case man yan. So, yes. So, this is your bottom of a deck. So, may mga judgment dito ngayong September. Or may mga calling, or may mga pabalik-balik na numbers. Bigyan mo ng pansin yan. Yes. Or bigyan mo ng uh, halaga ang mga numbers na pabalik-balik na yan, uh, Virgo. Okay? Or judgment day din ito, Virgo, ng iyong mga kalaban. Kung sino man yung mga nanakit sa inyo. So, ang divine ang bahalang maghusga para sa kanila, Virgo. Okay, so additional message for Virgo para ngayong September. Show me, universe, what is your message for Virgo? Virgo, may dapat ka ditong isakripisyo. So, shine like a sun ang mga Virgo this coming September. May mga mabubunyag na sikreto din, Virgo, na ikaw lamang ang makakadiscover. So, some of you ay full of excited, full of happiness ang mga Virgo ngayong September. Virgo, keep it yourself kung anong meron ka this month. No? Huwag masyadong i-public. Depensahan mo rin ang iyong sarili, Virgo. May mga taong uh, sisiraan ka or sinisiraan ka, something like that. Yeah, so temperance. So this is confirmation, may baraha rin dito na temperance na you are very close ng ating Panginoon, Virgo, ng ating mga spirit guide at ng ating mga angels guide. May mga meditation affirmation na magkatotoo din sa mga Virgo. May mga potential talent din na madidiscover sa inyo mga Virgo. May big harvest sa negosyo, abundance ang mga Virgo din ngayong September. So that's all for this month of September, Virgo. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutang mag-comment. Huwag kalimutan din i-share ang video ito, Virgo. Sharing is caring, right? So see you in my next video. Bye-bye.